With creamy. Hello, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. This is MyrnaGane Vlogs. For today's video guys is happy happy Friday. Nagliligpit ako dito sa aming higaan. Ganito po yung routine ko kada aga kasi yung higaan namin doon kami natutulog dito sa labas ni. Sa ito sa may mga upuan. Kaya ganyan, nililipat ko yung higaan namin kapag tapos na kami matulog para malinis at tingnan. Ito po yung big exercise ko talaga sa umaga. Tapos na po ako naligo dyan kasi aga ako naligo. O ayan, humiga-higa muna ako dyan guys kasi ganyan talaga ako. Kulit. Kaya huwag na kayo magtaka dahil ganito talaga ako. Good vibes lagi kahit paano. Maibsan mo lang ang ating kalungkutan minsan sa pagka-miss ng ating pamilya dahil malayo tayo sa ating magulang. Kaya ginagawa ko dyan, mayroon kong labahan pa dyan. At ayun na nga guys, dito ako sa buksan ko ng umaga tapos ko naglaba dyan. Ayan, may dumating kasi maingay ang kapitbahay dahil mayroon pala silang hinati dineliver na mga baras kasi nagpapagawa po sila. Tapos nakita ko ang aking mga tanim na uhaw na uhaw na, kaya aking inaanuhan ng tubig, dinidiligan ko siya guys kasi kawawa naman ang aking mga tanim dahil mahilig talaga ako sa mga tanim at kailangan ko talagang diligan yan dahil sa sobrang init ng panahon. Kailangan nating nauhaw nga tayong tao, kita pa ba? At saka kukunin ko na rin ang aking mga sampay. At ayun na nga mga guys, bumili pala ako ng mango. Tapos gagawin ko siyang juice kasi mainit nga, pakainin ko, painumin ko ang aking mga junakis. 50 pesos po yung binili ko guys na mangga. 3 piraso. Tapos ayan, kinukuskus ko na siya guys para gawin nating mango. Para masarap at matikman naman sa ating mga anak kasi alam niyo naman ako, di baling maubusan ako ng pera basta pagkain lang ng punta, wag lang sa mga bisyo. Kasi wala pa akong bisyo kundi pagkain lang po talaga sa aking mga anak. Kasi gusto ko talaga maranasan nila, makakain nila yung mga hindi ko gaano nakain noong kabataan ako. Kaya kung may pera ko, talaga sa pagkain ko lang po talaga pinupunta. Kahit maubusan man ako ng pera, basta nabubusog ang aking pamilya, ay sobrang saya-saya ko na po mga guys. Dahil yan lang po ang aking kaligayahan sa aking buhay. Makikita ko ang aking mga anak nga Makainom, makakain ng mga dapat nilang makakain. Bilang isang ina, hindi man ako perpekto na ina, pero alam ko naman natutuwa at masaya sila dahil ako ang naging ina nila. Dahil hindi ko naranasan noon ganun ng mga bagay na gusto ko rin makain kasi bukid nga kami guys. At na yun na nga mga guys, nagawa ko ng juice guys. O, tinimplahan ko na yan siya guys. Lagyan ko na rin tubig, malamig, may ice na rin yan, medyo natunaw na. Tapos hinalo-hinalo ko lang siyang mabuti para masarap. Medyo nakulangan ako sa timpla dyan guys kasi konti na lang yung asukal namin. At ayaw na, binilhan ko na lang din. Tapos ayan, nilagyan ko na. Nag-mute ako dyan guys kasi may music sa kapitbahay. Tapos ayan, humingi na si Ronela. Ayan, nilagyan ko na rin siya. Sarap na sarap na siya kasi bit na bit talaga nila yung ganyan. Tumpak na tumpak to sa mga ganitong init na panahon guys. Ito talaga gustong gusto ng mga Junakis. Kaya gawin nyo rin to para sa inyong mga anak. Huwag niyong hayaan na ang mga gusto nyo lang ang gusto nyong gawin kasi kailangan pakainin at papainumin natin masasarap yung ating mga Junakis. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ang nagmamahal, ang inyong Myrna Gane Vlogs. Thank you, thank you sa inyong pagmamahal. Hindi ko makalimutan yun guys.
Ano on?
Ina.
75 ari 70. Din ka makuha diri lang. Nami ni siya.
Ari ungong pila na?
72 nga. Dugangan ka lang ko. Sa kilo imo.
Tunga lang.
Natunga lang. Ara.
Paksiw guys, paksiw. Magluto ako ng pakbit. Ayan. Ito paksiw. Niluto kong paksiw na muong. My favorite. Ayan, paborito ko talaga yan guys. Na isda. May bihod. Ayan. Wala akong sibuyas. Ayan, isahin ko yan. Guys, ang nilutuan ko sa pakbet ay hindi ko na po hinugasan yung kawali kasi malinis naman po yan para hindi na po dagdag sa trabaho. Pinito ko yung ibang isda.
Dahon man yun. Udah patay.
Ipos, ipos. Di ka pa maipos? Don't ipos, ipos. Yes. <laughs> Hindi ka makahinga. Sige, sige.